May mga iceberg kasi oh, higanting iceberg doon. So ito mga kabayan, dito ba to? Yellow to ah. <laughs> Ice ang laki oh. Yan. Saka ito. Yan, mga ice to. So sabi nila kung ano daw yung lasa. Subukan natin. Baka magtae tayo. Pagka malakas yung hangin, napapadpad sila sa gilid dito. Ayun, mga iceberg, mararaming iceberg. Tapos may higanting iceberg doon sa unahan. So, yan na mga kabayan, no? Yung iceberg na higanting iceberg, oh. So, mayroon pang maliliit dito, oh. Ayan, oh, maliliit dito. So, ito yung wala sa ibang lugar mga kabayan. Nandito na tayo mga kabayan sa higanting iceberg. So, sobrang laki ng iceberg na yan, oh. Puti siya. Yan, yung iceberg na yan. Higanting iceberg. Grabe, sobrang ganda mga kabayan, no? So, pupunta ako mga kabayan doon sa may mga iceberg. So, ipapakita ko sa inyo dito yung gilid ng dagat na mayroong mga ice. Saka yung naglalaki ang iceberg or ice glacier. So, ayan mga kabayan, nandito na tayo malapit sa gilid ng dagat. So, isusum natin mga kabayan, maraming mga iceberg doon sa unahan, no? Ayan. So, lalapitan natin kung mayroong iceberg sa gilid mismo para makita ninyo kung gaano kalaki yung mga iceberg dito. Ayan, oh, malayo na yan siya, pero malaki yan mga kabayan, yung iceberg na yan. Tara, pupunta natin. So, yan mga kabayan, ang daming iceberg sa gilid, oh. Saka may naglalaro doon, oh. Tara, tuloy lang tayo dito. Ayan, so ito yung paligid natin. So ito na yung dagat dito. So halos kasi ng mga bahay dito nakatira lang sila sa gilid ng dagat. So yung mga iceberg na yun mga kabayan, kahit winter or summer, naglalabasan yan. Kasi ito nga yung Greenland ay 80% sa lugar nila. Buong taon yun ay may mga ice talaga sa gitna. Kaya yung mga ice na yan ay napapadpad lang yan. Papansin nyo yung dami yung nagkalat puting-puti. So lalapitan natin yung mga iceberg na yan. Yung may malaki pa doon mga kabayan, parang higante. Yan sa gilid oh. Ayan, naglalaro sila oh. Ang ganda dito, oh, maglaro. Kasama mo sana yung pamilya mo tsaka anak mo. Ayan, ini-imagine ko na nandito sana yung anak ko kapag laro. So yun, yung iceberg oh, higanting iceberg sa gilid. Laki. Grabe. Ngayon pa lang ako nakakita ng iceberg na ganyan kalaki dito. Nung nakaraan pumunta ako dito, maliliit-liit lang siya. Ayan, sobrang laki talaga oh. So lalapitan natin, makapag-picture tayo doon. Ito ipapakita ko sa inyo. Yung iceberg mga kabayan na bumangga sa Titanic, ang sabi nila, ang galing daw dito sa bansang Greenland. Kasi yung mga iceberg na yan ay hindi permanent yan. Napapadpad yan siya ng hangin kung saan siya mapunta. Kasi galing yan sa gitna ng bahagi ng Greenland. Yung 80% yung yelo sa lugar nila. Yan. So meron silang kuwan dito. Hindi ko alam kung ano ito. Bahay-bahay. Ah, may bahay siya. Punta tayo dito sa gilid. Punta natin yung iceberg. So may bahay dito oh. Ginawa nila. Yan, hindi ko alam kung kuwan siguro to. Camping, mag-campaign ka. Ah, ayos oh. Oh, may dinala silang ice oh. Ah. Ayun oh. Tingnan natin mga kabayan na may ice dito.
Ayan oh, ice. Yelo. Ayun mga kabayan, so nandito tayo sa gilid ng dagat ng Greenland. Kung napapansin nyo, mayroong higanting iceberg doon, oh. So pupunta natin. Swerte tayo ngayon dahil makakita tayo ng higanting iceberg. So yun, sa gilid natin, oh, ang daming mga iceberg. Kaso hindi siya masyadong malaki doon sa una, no? Nagkalat yung mga iceberg dito. So ito yung bansang Greenland mga kabayan, ha. Actually, yung bansang Greenland ay hindi siya green, kundi puro siya ice. 80% ng lugar nila dito ay nagyiyelo siya kahit summer or winter. So ngayon, nag-uumpisa yung winter. So yun yung iceberg. So lalapitan natin. So yung iceberg na yan ay hindi permanent dito. So sa gitnang bahagi yan ng Greenland dahil yung Greenland ay 80% sa gitna niya na puro yelo kahit summer. So lalapitan natin, ipapakita ko sa inyo kung ano yung iceberg na yan. Di ba yun yung iceberg ang sinasabi nila na nakabutas sa barkong Titanic dahil nanggaling daw yan dito sa bansang Greenland. So lalapitan natin mga kabayan. So ayan mga kabayan, medyo malapit na tayo dyan sa higanting iceberg. Kung malapit lang sana, kung dumikit lang sana mga kabayan, no, pwede tayong pumatong dyan. Kaso medyo malayo-layo pa siya sa tubig. Sobrang lamig kasi. So lalapitan natin mga kabayan, ipapakita ko sa inyo. Tara! So yan na mga kabayan, no, yung iceberg na higanting iceberg, oh. So ito yung first time ko makakita ng malapitan sa higanting iceberg. Nung pumunta kami ng Qaqortoq, marami naman kaming nakita ang mga iceberg kaso sumakay kami nung barko na yun. So dito sa Nuuk City, Nuuk Greenland, <laughs> yan yung pinakamalaki na nakita natin. So mayroon pang maliliit dito, oh. Ayan oh, maliliit dito. Ayan. So may mga bibi pa oh, sobrang lakas sa lamig. So yun, lalapitan natin kung gaano kalapit yung mapunta natin. Dahil end na to dito. Saka medyo malakas-lakas yung hangin mga kabayan. Saka madulas yung kuan dito, oh, yung mga bato dahil sa snow. So yan. So ito yung wala sa ibang lugar mga kabayan, iceberg. So sa Greenland lang ang merong iceberg mga kabayan, ha. Ang pagkakaalam ko. I-comment nyo sa baba kung mayroong iceberg sa ibang lugar. Siguro sa Norway, Canada, mayroon ba silang iceberg doon? Kasi itong Greenland nababalutan siya kahit sa summer. 80% ng lugar dito ay nababalutan talaga ng mga yelo, ice. So yan. Yan yung giganting iceberg mga kabayan. So hanggang dito lang tayo. Saka naghihilo na siya oh. Yung mga gitnang bahagi na yan. Delikado pag mahulog tayo dyan. Malamig yung dagat mga kabayan. So yan, hanggang dito lang tayo mga kabayan. Hindi tayo pwede tumaas. Kasi baka abot yung tubig dito, malakas yung hangin. So ayan, so nandito na tayo mga kabayan sa higanting iceberg. So sobrang laki ng iceberg na yan oh. Halos magkapantay na sila ng bundok rin or bukid. So nandito na tayo kasi sa dulo. So hindi na natin siya malapitan. Kung nasa gilid lang sana siya, pwede tayo makaakyat dyan oh. So ito yung wala sa ibang lugar mga kabayan. So i-comment nyo sa baba kung mayroong mga iceberg sa lugar na napuntahan nyo maliban sa Greenland. Kasi ang pagkakaalam ko, Greenland lang yung mayroong iceberg. Ito din yung iceberg na sinasabi nila Ang bumutas sa barko ng Titanic dahil tumama siya doon. Bali, itong mga iceberg, napapadpad ito siya pag saan siya dalhin ng mga hangin. So dito sa Nuuk talaga ay wala siyang kuan dito na malapit sa iceberg, kundi nasa bandang gitna ito ng Greenland, napapadpad siya ng hangin. Kaya yun ang posibilidad na yung iceberg na yun na galing sa Greenland, ay napadpad siya doon sa bansang area kung saan nabutas yung Titanic. So ang sabi nila galing daw sa Greenland. So hindi ko alam, yun ang aking pagkabasa. So ito sa likod natin, oh, daming maliliit dun sa likod natin kasi medyo malayo siya, medyo maliit lang sa tingnan. Ayan. So na low tide ngayon mga kabayan kasi walang sa tubig dito. Pag high tide to ay tataas ng tataas to mga kabayan. So ito yung bansang Greenland, 80% yung yelo sa lugar nila. Kahit summer ay merong iceberg dito. Nung panahong summer dito, nakapunta ako dito, sobrang daming mga yelo din dito, iceberg na nagkalat sa gilid. Naka-video tayo dati. So i-zoom natin mga kabayan ha. Ayan. So paboritong puntahan ng mga ibon yan, yung taas na yan, ayan oh, puting-puti siya. Ayan, yung iceberg na yan, higanting iceberg. Grabe, sobrang ganda mga kabayan, no? Kung malapit lang sana dito mga kabayan, pwede siyang patungan, no? Kung matigas yung sa itaas niya, ayan, no? Sarap sana pumatong dyan, magpa-picture-picture. Ang ganda. Grabe yung gawa talaga ng Panginoon, no? Tingnan mo naman yung iceberg na yan, no? Halos magkapantay lang sila ng bundok yung sa likod ng bundok, taas na taas na yung bundok mga kabayan, no? Pero halos magkalibi lang sila, oh. Ayan. So ito yung paligid natin dito. Yan yung international airport, ginagawa pa lang. Domestic pa lang yung airport kasi dito. Doon sa unahan naman, may mga iceberg din doon. Kaso maliliit-liit lang siya kasi malayo. Pero pag malapit yan, malaki yan. So ito dito, meron din dito. Yan, iceberg na yan, oh. Yan, medyo malaki-laki din, oh. Pwede maglaro dyan, oh. Para mga isla mga kabayan, oh. Yan. Yan. So yun yung iceberg dito, oh. Iceberg ng Greenland. Yan, sobrang laki. So marami akong nadadaanan dito. Akala ko lang bato na nabalutan ng mga snow. Pero mga yelo pala ito mga kabayan. Ito, oh. Mga yelo to. Pwede pang halo, salo-halo to. Yan, oh, nagkikristal siya. Akala ko bato siya. Ito kasi mga bato tong iba, nabalutan siya ng mga snow. Pero ito mga kabayan, talagang yelo to. Oh. Yan. Yelo yan. Pwede yan panghalo sa mga scramble mga kabayan. Halo-halo. So, i-send nyo sa akin yung number nyo. I-send natin to mga kabayan. Itong mga halo-halo, ang mga kung ano nyo, panghalo nyo sa halo-halo. Ayan oh. Maganda to sa scramble. Oh, yun oh. So, di ba? Grabe yung mga yelo dito mga kabayan. Akala ko mga bato lang oh. Titigas yan. Ito yung mga yelo na matiga oh. Oh, hindi nabasag. Yan oh, <laughs> buo pa rin oh. Paano katigas yan? Ito yung tumama sa barko ng Titanic sinasabi nila. Yung iceberg ng Greenland. Pero ito yelo na to. Yan, mga yelo yan mga kabayan oh. Kala ko bato. Yung iba bato dyan, pero yun, mga yelo to. Ito. Tingnan nyo. So, sobrang kakaiba talaga itong lugar ng Greenland, no? Yun. Talagang ang ganda ng nature nila. Puting-puti, ang linis. So, titikman natin mga kabayan, ha. Kasi, pero presko naman, wala naman kuan. Kung maalat pa rin ba? Kung maalat ba yung yelo ng Greenland or iceberg? Kasi dagat siya eh.
Huh? Ay, hindi maalat. Hindi maalat, mga kabayan. Para siyang ice lang din na normal sa atin. Kasi ito sa dagat ito eh. Yan. Hindi naman to snow na kuwan. Dagat to. Yung mga iceberg na yan. Yan, galing yan dito. Yan oh. Hindi maalat, mga kabayan. Hindi maalat. Ah. Hindi sa maalat. Ito, mga kabayan, dito ba to? Yelo to ah. So hindi din to sa snow nang galing. Kasi yung snow sa taas lang yan. Yun. Ito ice talaga to kasi nag-low tide siya. So galing ito sa dagat. So ito, mga kabayan, ito yung mga <laughs> ice ang laki oh. Yan. Saka ito. Yan, mga ice to. Akala nyo mga bato. Hindi yan mga bato. Yung mga bato, mga ganyan. Yung nakukuha ng mga snow lang. Ayan oh. Pero ito mga ice yan oh. Yan. So, matigas. Saka ito din. Mga ice na to dito, mga kabayan. So ito, nagtatanong kasi kung ano daw yung lasa ng ice dito sa dagat. Kasi mga iceberg yung, mga kabayan, itong Greenland kasi ay punong-puno ng iceberg to. Nagkalat to kahit saan. Ayun, ang dami nga doon sa unahan. Ito yung pinakamalaki doon, oh. So sabi nila kung ano daw yung lasa. Subukan natin. Wala. Matamis sa mga kabayan, hindi maalat. Matamis. Tama yung sabi nila, yung galing sa mga ice, yung iceberg, pag kukuha ka daw ng tubig, matamis-tamis yung tubig. Ito, dagat kasi ito, mga kabayan. So siguro, hindi ko alam, yung tubig sa dagat, hindi ko alam kung maalat yan. Kasi ito iceberg eh, galing sa dagat naman din to, palutang-lutang. Kasi ito, natural talaga to nang galing sa gitna ng Greenland. Itong mga iceberg napapadpad lang siya. So matamis siya, parang ice lang din na ginagawa sa atin, normal. Yan. Kap. So sa sunod, dala tayo dito ng halo-halo. Pangsahog sa halo-halo, yung mga avocado, saging, gatas. So subukan natin. So ito, try ko lang kasi ito. Baka magtai tayo, mga kabayan, sa susunod. So subukan na natin kunti kung okay sa katawan natin kasi iba yung lamig dito eh. Saka hindi natin alam kung anong epekto. Sampo lang. Kaya hindi tayo mapuruhan. Sa susunod, dala tayo dito ng kuwan, panghalo-halo. Yan. Sarap pagtagay nga dito, mga kabayan. Oh, libre lang yung ice, oh. Yan, ito yung iceberg na bumasag sa Titanic. Sabi niya, ayan. Hindi yan snow, mga kabayan, ha. May nag-snow lang dito, pero yung ito galing sa dagat, yung mga iceberg na yan. So ang dami oh, kakalat dito.